The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter two, Her First Day. Ngayong araw ang first day ko sa trabaho. Sobrang excited ko kasi sa wakas ay makikita ko na ang mga alaga ko. Nung mga nakaraang araw kasi, ini-imagine ko ang mga itsura nila na sobrang cute at makukulit na bata. At dahil na-miss ko din makipag-bonding sa mga batang maliliit ay talagang nai-excite ako sa isiping mag-aalaga ako ng mga bata. Ma, pa, she. Aalis na talaga ako ngayon, malungkot ko mang sambit at nakangusong nakipag-group hug sa kanila. Nako, ang drama na natin. Umiiyak pero natatawang sabi ni Shekinah at kumalas sa aming pagyayakapan tapos pinalis niya ang kanyang luha. Oo nga, ang O A na natin ngayon. Para namang namamaalam na ako ng panghabang buhay eh. Babalik din naman ako kapag may time at kapag pinayagan ako ng mga magiging amo ko. Oh, basta mag-iingat ka lang palagi, anak, sabi ni Papa sabay yakap sa akin. Tumango naman ako at ngumiti si Mama sa akin. Tandaan mo, anak, sobrang proud kami sa iyo. Kung sakali mang mapagod ka na sa pagtrabaho o hindi maging maganda ang trato ng mga tao doon sa iyo ay huwag ka sanang mag-atubiling umuwi dito sa atin. Huling paalala na lang nito at siya naman ang yumakap sa akin ng pagkahigpit-higpit. Nagpaalam na ako sa kanila kahit mabigat din sa akin na malayo sa kanila. Kailangan ko kasing gawin ito dahil hindi nakakayanin ni Papa at Mama ang mga susunod na year ni Shekinah. Ayaw ko naman na mahirapan pa sila Mama at Papa kasi matanda na din sila. Kuya, sa Florencio Subdivision po, sabi ko kay kuyang taxi driver at dumantay na lang ako sa headrest ng taxi at ipinikit ang aking mga mata. May part talaga sa akin na na-excite na magtrabaho pero nangangamba din ako na baka hindi mabait ang mga amo ko. Nang marating ko na ang mansyon ng Florencio ay agad din ako bumaba at nagpasalamat kay kuyang taxi driver. Nagdoorbell lang ako doon sa gate nila at agad namang may lumapit na isang babaeng sa tingin ko ay nasa edad forty o pataas na. Mukhang nagtrabaho din ito dito. Magandang umaga po, anong sadya niyo rito? Malumanay na tanong nito. Um, ako po yung bagong hire na yaya ng pamilya Florencio, nakangiting sabi ko sa babaeng nasa loob ng gate. Ngumiti din siya pabalik sa akin at pinagbuksan ako ng gate. Nang tuluyang makapasok sa loob ng mansion nila ay feeling ko parang bumagsak ang buong pangako sa sahig dahil sa labis na pagkamangha. Pumasok ka na, iha. Wala dito ang may-ari nitong mansion pero nandito ang mga anak nila. Medyo mahina ang pagkakasabi niya nito na tila bulong na lamang. Ah, ganun po ba? Salamat po. Tuluyan ko nang inilibot ang aking paningin sa buong palibot ng mansion nila at sobrang nakakamangha talaga kahit saan ako mapatingin ay sinasalubong ang mga mata ko ng mga mamahaling gamit at nagkikintabang muebles.
Halika rito, iha. Sundan mo ako at ituturo ko sa iyo ang iyong magiging silid, sabi ni ate at iminuwestra ang daan. Nauna siyang naglakad at ako naman ay sumunod lang sa kanya. Sa pinakadulong pasilyo pagkalagpas mo ng kanilang napakalaking kusina ay doon kami tumigil at binuksan ni ate ang pinto ng isa sa mga nakahilerang mga kwarto. Ito ang iyong magsisilbing silid, iha. Sige, maiiwan na muna kita rito at may mga gawain pa ako. Pwede ka munang mag-ayos ng mga gamit mo diyan at mamaya ay lumapit ka lang sa akin kung may katanungan ka. Tumango naman ako bilang sagot sa kanya at ngumiti bago siya tumalikod at isinara ang pinto ng kwarto ko. Napahinga naman ako ng maluwag. Wala pala dito ang mga amo ko, saan kaya sila nagpunta? Mabilisan ko lang na inayos ang mga gamit ko at sobrang manghang-mangha pa rin talaga ako sa ganda nitong mansyon nila. Pati kwarto ng mga maids ay sobrang bongga pa rin. Medyo malaki na rin itong kwarto na ito kasi ako lang naman mag-isa matutulog dito at ang theme naman nito ay vintage kaya sobrang bet ko talaga. Fighting, Farea. Kausap ko sa aking sarili habang nakatingin sa aking refleksyon sa salamin. Madali ko lang natapos ang pag-aayos ng gamit ko kasi kakaunti lang naman ang mga dinala kong gamit, pinili ko lang ang mga higit na kailangan ko dito. Inayos ko lang ang aking gamit at isinalansan ng maayos sa isang kabinit ang aking mga damit. At dahil tapos na akong mag-ayos ay lumabas ako ng kwarto at naglibot na. Hinahanap ko kasi si ate kanina. Hindi ko pa rin siya kilala at kailangan ko siyang kausapin kung ano nga ba ang gagawin ko dito. Saan na ba kasi si ate? Lumiko ako sa isang pasilyo pa. Ang laki naman ng bahay na to. Nakakalula. Tatawa-tawang kausap ko sa aking sarili. Ano bang ginagawa ko dito? Nakakalito ang mga daan. Saan ka na ba kasi ate? Akmang liliko pa ako ulit nang may marinig akong isang matinis na sigaw. Wow! It's a magnanakaw. Oh my God! May thief na nakapasok sa house natin. O M G! O M G! Tila nagapapanik ito kaya kinabahan naman ako. Tsaka, lalaki siya. At hindi lang iyon. Gulat na gulat din ako kasi siya yung lalaking nakita namin ni Dorothea sa bungad ng fast food chain. Siya yung lalaki, na babae na sobrang daming satsat at yung rumampa na sobrang taray ng aura. Napalingon naman ako sa paligid pero wala namang ibang tao kundi ako lang at sa akin siya nakatingin. Gaga, hindi ako magnanakaw na kupal ka. Buweset na to, pagkakamalan pa akong magnanakaw. Sa hitsura kong to, hindi papasa ang katulad ko sa sideline na ganyan. How dare you kausap me like that? Naiiritang saad nitong malditang maldito na ito. Inirapan ko siya. Ang bastos mo naman. Hindi porket pogi ka ay makakalagpas ka na lang palagi sa mga atraso mo.
Nung isang linggo pinalagpas ko na yung muntikang pagbangga ng driver nyo sa amin ng kaibigan ko. Tapos ngayon ay pagbibintangan mo pa akong magnanakaw. You witch! Who are you? Why ka ba nandito sa mansion namin? You're not welcome here. Tae mo dyan. Yaya ako dito. Ikaw ba? Ano ka ba dito? Matapang kong sabat. Tinawanan naman niya ako na parang may sinabi akong nakakatawa. Tinatawa-tawa mo dyan. Iritang sabi ko. Siya naman ngayon ang umirap sa akin. You dumb thief and witch. I am the most prettiest daughter of this mansion. You can tatak that in your mind naman if you want. Mayabang niyang sabi, at dahil doon nabigla ako. Ano daw? Ibig sabihin anak siya ng amo ko. The heck, nagbibiro ka lang eh. Sarcastic pero kinakabahan kong sambit kaya lalo pa siyang natawa. Hi, how pathetic you are. Kakapasok mo lang dito sa mansion namin nangangamoy tanggal ka na agad. Hahaha, aniya pa at nanunuyang tumawa ng malakas. You poor little poor witch. You are so kawawa. You look so pale and I am afraid that if my parents finds out about this incident and you bad-mouthing their prettiest daughter, I'm sure that they will fire you right away. At dahil doon ay parang natakasan ako ng dugo at biglang lumabas ang malalamig na pawis sa noo ko. Hindi ko rin makontrol ang tibok ng puso ko. Sorry po, na. I don't accept apologies, ciao. At umalis na siya na rumarampa at tumatawa na parang siraulo. Ako naman ang naiwang tulala at balisa doon sa gilid habang pinagmamasdan siyan umalis. Gaga ka kasi, eh. Hindi kasi mapigil ang bunganga, iyan tuloy at first day na first day mo pero mukhang ang matatanggal ka na agad. Oh, iha, anong nangyari sa iyo? Lumapit sa akin si ate at inalalayan akong maupo. Gusto mo ba ng tubig, iha? Namumutla ka na. Natatarantang sabi pa nito. Tumango lang ako na parang lutang at pinisil-pisil ang aking mga daliri para pigilin ang nagbabadyang luha na gustong kumawala sa aking mga mata. Oh, heto at inumin mo muna. Ano bang nangyari, ha? Bakit ang lamig ng mga kamay mo? May sakit ka ba, iha? Umiling lang ako habang tulala pa rin. Salamat po sa tubig, ate. Pasalamat ko at ininom ang tubig na bigay niya. Nakalimutan ko palang ipakilala ang sarili ko sa'yo. Ako nga pala si Quirena, ang nag-iisang maid ng mansiyong ito, pakilala nito at ngumiti sa akin. Ah, so kaya pala siya lang ang umasikaso sa akin kasi siya lang mag-isa ang maid dito. Bakit kaya? Um, ako naman po si Farea, pero pwede nyo din po akong tawaging Red na lang para mas maikli.
Tumango naman si Ate Quirena sa akin. Teka, ano ba talaga nangyari sa iyong bata ka at bigla ka nalang naging balisa at ang lamig ng kamay mo? Hindi ka naman mukhang may sakit kanina nung nag-usap tayo sa maid's quarters ah. At dahil wala naman masama kung ikukwento ko ay nagsimula akong magsabi kay Ate Quirena tungkol sa mga pangyayari kanina bago niya ako maabutan. Nang matapos akong magkwento ay nginitian lang ako ni ate at hinawakan ang magkabilang kamay ko. Huwag kang mag-alala, iha. Mababait naman ang mga amo natin. Medyo magaspang man ang ugali ng mga anak nila pero mababait naman ang tatay at nanay nun. Hindi ko nga rin alam minsan kung kanino ba nagmana ang ugali ng mga anak nila eh, sobrang bait din naman ng tatay at nanay ng mga yan. Mahabang salaysay niya at napabuntong hininga na lang din. Nakahinga din ako ng maluwag nang marinig ang sabi niyang mababait din naman daw ang magiging amo namin. Saan po ba sina sir at ma'am? Nasa trabaho pa sila ngayon, eh kaya wala sila dito ngayon sa mansion, pero uuwi din naman sila mamayang hapunan. Bigla namang may katanungang lumabas sa utak ko. Matanong ko lang po, bakit po ganon magsalita ang anak ng boss natin? Tsaka bakit ganon po siya o sila gumalaw? Napatawa naman si ate sa tanong ko kaya napakamot batok na lang ako at nahihiyang nagbaba ng tingin. Baka isipin ni ate na sobrang chismosa ko, haha. Ah, huwag mo nang pansinin iyon, ganyan talaga sila kumilos kapag wala ang mommy at daddy nila dito sa mansion pero nagiging matigas din yung mga iyan kapag nandito ang nanay at tatay nila. Ewan ko nga rin, eh, takot siguro silang pag-alitan ng daddy nila kasi medyo may pagka-stricto din si Sir Harold kung minsan. Oh, so ibig sabihin ay sekreto lang ang pagiging babae nila. What? Wow! Excited tuloy akong makita ang side nilang nagiging matigas, haha. Ang kisig siguro nilang tignan kapag nandito ang mga magulang nila. Sayang talaga kasi sila. Ang pogi pero mga babae gumalaw. Oh, siya sige na't magsimula na tayo sa trabaho natin. Baka maabutan na tayo dito nila sir at mapag-alitan tayo. Halika at tulungan mo akong magluto para sa magiging tanghalian nila. Sir, sir pa rin ang tawag mo sa kanila. Hindi ba sila nagagalit? Tak ang tanong ko. Umiling lang si ate. Nakasanayan ko na rin at sinabi ko naman sa kanila na dapat sir ang itawag ko sa kanila kasi kapag nasanay akong ma'am o madam ay baka kapag nandito ang mga magulang nila'y madulas ako bigla. Natatawa pang salaysay ni Ate Quirena. Nakitawa na lang din ako at sabay na kaming naglakad papuntang kusina ng mansion para mag-prepare ng magiging tanghalian ng mga amo namin. Habang naglalakad kami ay biglang lumingon sa akin si ate. Tsaka nga pala, iha. Ikaw ang magiging personal yaya nila kaya baka sa susunod na araw ay hindi ka na magtrabaho ng mga gawaing bahay. Lagi ka nang magiging kasama ng mga amo natin at magiging utusan nila.
Hindi ko alam pero parang masama ang naging kutob sa mga mangyayari sa susunod na araw. Tsaka what? Sila pala ang aalagaan ko. Ate, seryoso ka? Wala nang mga maliliit na anak ang amo natin na cute, makulit, mga edad seven, yung sakit sa ulo pero kwela. Parang may iyak akong nagtanong kay ate. Umiling naman siya at dahil doon ay parang gumuho ang pag-asa sa puso ko. First day, first fail amp. Akala ko pa naman mga batang maliliit ang aalagaan ko. Baliktad pala, malalaki pero isip bata nga lang. Tumawa naman ng malakas si ate na nauuna sa akin at dahil doon ay mas lalo akong kinabahan at parang gusto ko nang sumuko kaagad. Hanggang dito na lang muna. Kung nakarating ka dito sa dulo, pahingin naman ng subscribe at like, kita-kita sa susunod na chapter.